Para sa mas mabilis na driver's license renewal, sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, hindi na kailangang pumila pa sa L T O ang mga magre-renew ng kanilang driver's license sa ilalim ng Online Driver's License Renewal System ng D O T R. Kasama sa online application process ang Online Drivers Education Program at telemedicine sa pamamagitan ng eGov P H app. Nangangahulugan lamang ito na kaya na ang digital driver's license renewal sa loob lamang ng fifteen minutes at may option pa ang mga motorista na ipa-deliver sa kanilang bahay ang kanilang mga lisensya. Patunay lamang ang programang ito uh, na sa ilalim ng Marcos administration, hindi imposible ang pagbibigay ng mas mabilis at mas magaan na serbisyo para sa bawat Pilipino sa ilalim ng bagong Pilipinas. At bago po yan, mayroon lamang po tayong nais liwanagin. At uh, ito po ay patungkol sa naging report ng P D E A tungkol sa four thousand twenty-seven barangays na na-clear sa panahong July twenty twenty-two hanggang May twenty twenty-five. Tandaan po natin, may certain period. Yung sinasabi po na twenty thousand plus na na-clear na barangay, maliwanag po na yun po ay as of June twenty twenty-five. So maliwanag po na ang binanggit po natin na four thousand twenty-seven, kahit kayo po ay uh, magtanong sa P D E A, yan po ay galing sa kanila at hindi po to kung saan lamang hinugot dahil ang pinapatungkulan po natin ay yung panahon po ni Pangulong Marcos Junior Kung meron twenty thousand plus po as of June twenty twenty-five, yan po ay total na, na sang-ayon sa P D E A ay barangay cleared, na drug uh, cleared. At uh, hindi lamang po sa panahon ni Pangulong Marcos, kundi pati po sa nakaraang, sa mga nakaraang administrasyon. Dahil as of two thousand three, or rather October twenty-seven, two thousand three, sinimulan na po itong Barangay Drug Clearing Program. Uh, kumbaga, eh, noon pa po ito ginagawa, pero noong twenty seventeen po, nagkaroon na po ng muli da, ng bagong data, then nagkaroon ng mga panibagong guidelines. So, yung pag sinabi po natin na twenty thousand plus, hindi po yun lamang sa panahon ng Pangulo Marcos Junior So, ano, sana po maliwanag tayo doon dahil maliwanag din po yung pagkakasabi natin sa ating pag-uulat. At ito naman pong tungkol sa ibinigay po ng P D E A, maliwanag din po na natapos ang report sa pahina thirty-seven At kung meron man pong naidagdag na ibang blanco, maliwanag din po na ang tinapos na report na ibinigay ko po sa inyo ay nasa page thirty-seven lang. Kung bakit natin naibigay yung ibang mga walang laman, dahil ayoko pong pagdudahan ninyo ako dahil sa pagkakaprint po, yung page po nakalagay thirty-seven of seventy-four. So kung ibibigay ko lamang sa inyo po ay magtatapos sa thirty-seven, ito po makita po kung saan po yung pinaka-ending. So dapat dito lang po talaga. So kung hindi ko po ibibigay lahat, baka pagdudahan nyo ako na meron akong itinagong dokumento. So lahat po ng seventy-four na papel ay ibinigay ko sa inyo para hindi po kayo magduda. Ngayon, nasabi po yata ng Vice Presidente na ito ay fabricated. So, since kay-, kung siya po ay uuwi na ngayon, maaari naman din po niyang tanongin ng P D E A para sa authenticity ng report na ating ibinigay. Ah, para mas maliwanag lamang po kasi ayaw natin sabihin na itong binigay natin ay fake news. Ang mandato nga po natin ay kalabanin ang fake news. Kaya po nililinaw ko po sa inyo. Pahina, baka sabihin nyo, inedit ko pa. So muli, kung panahon po, ah, kung may panahon po ang Vice Presidente, bago po siya pumunta, ah, nasa Netherlands po, at, ah, after niyang pumunta sa South Korea, kung di ako nagkakamali, pwede naman po niya itong tanungin sa P D E A dahil siya naman po ay Vice Presidente, ah, para malaman niya kung authentic yung ibinigay ko sa inyong record. Okay. May mahalaga pa po tayong isang announcement. We are pleased to announce that President Ferdinand R. Marcos Junior has appointed Mister Dave Gomez as Secretary of the Presidential Communications Office and Attorney Sharon Garin as Secretary of the Department of Energy. Secretary Gomez brings decades of experience in journalism, government, and corporate communications, having served as a senior reporter, Director General of the Philippine Information Agency and Communications, uh, and Communications Director at P M F T C Incorporated. Secretary Dave will ensure clear and truthful government messaging for every Filipino. Secretary Garin is a lawyer and C P A with extensive public service experience, having served as a multi-term Iloilo representative and D O E undersecretary with a strong background in energy policy and legislation to advance accessible, reliable, and sustainable energy for our people. We look forward to their leadership as we strengthen government communications and secure our country's energy needs under Bagong Pilipinas.